For today's video, magluluto tayo ng beef pares retiro style. Ito nga pala yung mga sangkap na ating gagamitin. So meron ako dito na beef brisket, bawang, luya, sibuyas, at meron din ako ditong sibot. Yan ang siyang sibot ay very important yan. Yan kasi ang magpapalasa sa ating pares. Una natin gagawin dyan ay magpapainit tayo ng mantika at igigisa natin una ang luya tsaka bawang. And then lalagay na rin natin ang sibuyas. At saka igigisa rin natin ang ating sibot. Mas makakatulong ang paggigisa dito sa sibot para mas maging malasa ito. And after nyan, lalagay na nga natin ang ating beef brisket. Hiniwa ko nga lang pala ito ng into chunks lang para madali siyang maluto mamaya. So gigisa-gisahin lang natin ito. And then after nyan, lalagyan na rin natin ito ng toyo. Mga three tablespoon nga palang toyo yung nilagay ko dyan. At saka one tablespoon na sugar. At saka importante, meron din tayo dyang black pepper. Kung okay na ang ating paggigisa dito sa ating baka, lagyan na natin ito ng tubig. Yung enough lang na mako-cover ang ating baka. And then tatakpan natin siya at palalambutan natin. So ito, inabot ako dito ng forty-five minutes sa pagpapalambot ng aking baka. Takpan lang natin at pakuluan ito ng forty-five minutes. So kung kumukulo na nga pala ito, tanggalan muna natin ito ng mga impurities. Ayan, yun yung mga dumi sa baka para mamaya ay maganda ang kalabasan ng ating broth. Ayan, so after forty-five minutes nga, chinek ko na ang ating baka at tinignan ko kung malambot na. Hinango ko muna to at hiniwa ko ito ng maliliit. And then binalik ko siya ulit dun sa ating sauce hanggang sa medyo lumapot ang kanyang sabaw. Ganyan. So nahiwa ko na yan. Di ko nga lang na video kung paano ko siya hiniwa. Basta hiniwa ko lang siya into bite size. And then mag-a-add lang tayo dyan ng cornstarch ang magpapatiken sa ating sabaw ng beef pares.
Yan, so pakukuluan lang din natin ito hanggang sa makuha na natin yung uh, texture, yung lapot na hinahanap natin sa ating beef pares. So yan, okay na itong aking beef pares. So enough na tong lapot niya. And then, tansyahan nyo na lang din yung lasa. Pwede kayo mag-add dyan ng beef broth kung nakukulangan kayo sa lasa. So ito na ang ating pinaka-final touch ng ating beef pares. So luto na yan. Ready to serve na ang ating beef pares. So yun lamang, napakadali lang itong lutuin. Maraming salamat sa panonood at huwag niyong kalilimutang mag-like and subscribe.